Hello Pisces! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa darating na huling 3 buwan ng year 2023. Money, love, career ng ating Pisces. Maraming salamat guys sa lahat ng nagsusubscribe sa aking channel. At para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo. Money and career for Pisces Spirit Guide. Okay. Okay. We have here the Justice, ano. Sa career ninyo guys, no, sa mga negosyo nyo, ano, may mga false accusation dito. Siguro may mga pagdadaanan kayo dito na mapagbibintangan kayo or may mga gagawin kayo or it's maybe them, no, na siguro pinagbibintangan ka para maalis ka sa trabaho. Pinagbibintangang tamad ka dahil andito ang ating The Empress Reverse, no? Na wala kang ginagawa sa trabaho, hindi mo ginagampanan ng maayos yung trabaho mo, ayan, ano, na talagang napaka-bias ng decision. Baka yung iba sa inyo ay may maalis pa sa trabaho. Basta may magkakaroon kayo ng problema sa inyong career, no? And hindi talaga kayo makapag-concentrate dahil sa mga accusation, kung ano man yung accusation na na-experience nyo ngayon sa inyong career, no? So, pagdating naman sa inyong kaperahan, no, may stability naman, may security dahil may mga savings naman kayong nakatabi dyan kahit papano, no? So, hindi naman kayo natatakot umalis dyan sa trabahong yan. Pero syempre, dahil nga nag-exert na kayo ng effort dyan, no? Parang ilang taon na rin ba kayo sa inyong trabaho, ilang buwan, napamahal na rin kayo sa inyong trabaho eh. Pero may mga talagang katrabaho kayo dito na talagang napaka, ano, no? Inggit sa inyo. Sila nga, actually sila nga talaga yung tamad at saka napaka-irresponsible, ano. Pero dahil nagkakaroon ng ano sa inyo, parang nagkakaroon ng, alam mo yun, pagdating sa company, di ba? May mga comments, suggestions, ini-interview yung mga isa-isa mong mga katrabaho, ano bang comment dito, ipopromote ba natin to, i-stay ba natin to sa trabaho, for regularization na siya, i-stay ba natin siya. So yung iba nag-decide na hindi na lang, no? Parang nakikita nila sa'yo na kulang ka sa effort. Pero para sa'yo, ginagawa mo talaga yung best mo, hindi lang nila nakikita, no? So, Sa iyong kaparehan naman, meron pa naman, ano. Pero, syempre, dahil yung ipon mo is hindi naman ganun talaga kalaki, kailangan mo pa rin magtrabaho at magtrabaho dahil ang dami pa rin pangangailangan ng iyong pamilya, no? Or ng mga anak mo. So, tignan naman natin para sa iyong love life. Single, in a relationship, may ka-live-in partner, and married couple. Oops. Single. Oops. Tumatalo ng ating mga cards. Oh. OMG. Oops. Okay. Para sa mga single, tignan natin. We have here the Six of Wands. So, para sa mga single, ano, may mga iba sa inyo na masyadong ma-pride, masyadong mataas ang standard pagdating sa mga gustong taong makasama. No, minsan kailangan, ano, alam mo yun, masyado kang high standard eh, pero kailangan tignan mo yung sarili mo. Ano bang kaya mong i-provide? For example, gusto mo yung babaeng maputi, maganda, lalaking matangkad, maputi, no? Ikaw ba, ganun ka ba kaayos sa kanya? No, tignan mo yung sarili mo. It's okay na we have qualification, no? Pero wag naman yung sobrang taas na ang hirap na talaga nating abutin, no? Minsan masyado na tayong nag-iilusyon na gusto natin ng ganito, gusto natin ng ganon, pero hindi natin tinitignan yung sarili natin. Ano ba? Ikaw ba, for example, kung babaeng lalaking ears, ano ka, no? Lalaking Pisces ka, kaya ko bang suportahan yung pagiging high standard nito? 'Di ba? Parang ganon. So, sometimes, 'di ba, kailangan mo lang i-balance or kailangan mo lang yung hanapin mo is yung ka-level mo lang rin, ano. Pero wala namang masamang mangarap, ano. Pisces. So, we have here the Five of Wands sa mga in a relationship and may mga ka-live-in partner. So, ang dami-daming pag-aaway. Pag-aaway ba yan sa loob ng pamilya? Sa mga manugang ninyo? Or, alam mo yan, ang dami, oh, ang dami, grabe, halos lahat na lang ng taong nasa paligid ninyo is, ayan, nag-aaway-away kayo, there's a competition, may mga tension na nangyayari, ang daming struggle na pinagdadaanan nyo, no? So, Sinasabi ng card nga na dito sa Five of Wands na minsan kailangan mo talagang tanggapin na hindi tayo panay ano 'no, masasayang nangyayari lang ang nangyayari sa ating ano 'no, pamilya or sa ating paligid. Lagi nating isipin na talagang may struggle at struggle na darating diyan. Tibayan mo lang ang iyong loob ano. And para naman sa mga married couple, ayan, may mga nagre-reflect dyan kung nagkukulang na ba, yung iba naman, talagang nagpapahinga kayo ngayon, alam niyo yun talagang pinapanatili niyo yung peace of mind niyo sa inyong pamilya. So, ay, yung iba din naman is nagkakaroon ng restoration, ano. So, parang pinipili niyong maging buo pa rin yung pamilya niyo, ayan, inaalis niyo na lang yung mga negative energy na nangyayari sa inyong pamilya at pinipili niyo na lang yung katahimikan. So, may abundance din ditong paparating, ano, Pisces. So, ayan. And baka yung iba sa inyo, kagagaling lang sa away, ayan. So, nire-relax nyo muna yung sarili nyo, no? So, pinipili nyo yung katahimikan ng inyong pamilya. So, tignan pa natin. So, ito, confirmation card, please, Spirit Guide. For single Pisces. <clears throat> Here, ayan, meron tayong King of Wands, ano. So, for some of the single Pisces, ayan, may successful, kung ano man yan, mga ginagawa nyo ngayon, yung mga pinapangarap nyo, yung may business ba kayo, ayan, magiging successful talaga kayo, ano. So, kasi masyado kayong high standard, pati yung pag-iisip nyo talagang focus, no, talagang mataas yung lipad ninyo, Pisces. So, may mga expansion din kayo pag single kayo, no? Sa expansion sa business, ayan, nakikita ko. Baka magkaroon kayo ng ano, no, franchise or branch, another branch. Sa inyong trabaho, baka makakita kayo, may trabaho na nga kayo, baka may online pa kayong ginagawa para kumita. So, we have here, ayan, no, <laughs> we have here the devil, ano. Ayan, limitahan mo lang yung mga, kung ano yung mga ginagawa mo ngayon na addiction, ano. Mga sugal, ayan. Kontrolin mo lang ang iyong sarili. So, may choice ka, no? Alam mo yung tama at mali. So, lagi mong piliin yung tama, ano, Pisces.
So, ayan talaga, no, confirmation card siya. So, kung ano man yan, ilimita mo kung ano man yung mga ginagawa mo, guys, ha. Kahit pananalita yan, mag-ingat-ingat ka sa pananalita mo rin, magbitaw ng masasakit na salita. And we have here the Temperance. So, ayan nga, kagagaling nyo sa ano, no, conflict. Ayan. Yung iba dito is nagkabalikan. Ayan, nagkakaroon kayo ng ano ngayon. Alam mo yung pag-uusap talaga ng masinsinan. So, tignan pa natin. More messages for Pisces. Oops. Kunin na natin tong dalawa. Ay, tatlo siya, guys. So, we have here mountain, music, and the time. So, ayan, yung iba naman, di ba, kailangan lang ng oras para makapag-isip-isip ng maayos. Kailangan nyo makinig ng music, ano, para, alam mo yun, para mawala yung stress mo and anxiety mo. Yung iba naman, dinadaan sa pakikinig ng music para isabay yung mga pain na nararamdaman, ano, kasabay ng pagbuhos ng inyong mga luha. Yung iba naman, kailangan, ayan, mag-ingat kayo, baka malapit kayo sa, ano, sa mountain, sa mga bundok-bundok. Ayan, mag-iingat kayo, guys, no? So, yun lamang, Pisces. Thank you for watching. Bye-bye.